Okay guys, uh, yes, yes, yo. Uh, meron tayong uh, cactus at lalagyan natin siya ng pebbles. Yan. Isa sa mga dahilan kung bakit natin lalagyan ng pebbles ay uh, una ay para hindi siya damuhin, at uh, pangalawa ay para pagka dinidilig natin siya, lalo na pagka hose ang ginagamit natin at malakas ang pressure ng hose ng tubig, ay talagang uh, uh, na umaahon yung lupa niya. Uh, yan. At isa pang dahilan ay uh, para mag-absorb siya ng mag-absorb mag-absorb siya ng water sa mga sa madaling araw. Kasi nga hindi ba ang cactus, hindi naman natin kailangan diligin araw-araw. At uh, para uh, kahit once a week lang natin diligin ay uh, hindi masyadong matitiyo ang lupa dahil uh, meron niyang siyang uh, uh, pebbles na protection sa kanyang lupa para hindi siya madry ng husto. Yan. At isa pa ay uh, para maganda rin tingnan ang ating uh, pot ng cactus dahil may mga pebbles. Diba? Dagdagan natin, parang kulang. So yan guys, uh, yan ang isa sa mga dahilan kung bakit ang pebbles ay ang ating uh, pot ng uh, cactus ay nilalagyan natin ng pebbles. Yan. At kung bago kayo sa aking channel, uh, please like, comment, and subscribe. Ano pa nga ba? Yes, yes, yo! Thanks for watching. So yan lamang ating uh, vlog for today. At uh, kung gusto nyo uh, uh, updated kayo sa aking mga D I Y, actually uh, wala akong masyadong D I Y ngayon kasi siyempre uh, mahirap din, mahirap din naman mag-isip ng mga D I Y content. Kaya sinasalita natin ng uh, gardening, gardening crafts. So yun lamang guys, uh, thanks for watching. Subscribe.